Bawat Pilipino.
At para naman sa maiinit na balita sa mundo ng sports, halina't alamin sa report ni Marion Pansol.
Narito na ang mga aksyon balita sa larangan ng sports. Nagbigay ng inspirasyon ang dating N B A star at two-time All-Star player na si Joakim Noah sa mga batang Filipino hoopers. Dinaluhan ng N B A Junior Basketball Clinic sa Gatorade Hoops Center sa Mandaluyong noong linggo, Hunyo thirty. Ibinahagi rin ni Noah habang nakapalibot siya sa mahigit fifty na lalaki at babaeng mga kabataan na ang pinakamahalaga sa isang koponan ay teamwork. Dagdag pa nito na hindi lahat ay magiging kagaya ni Kobe Bryant, hindi lahat ay magiging superstar. Ang usapan ay papat-, pumapatungkol sa pagtutulungan at sakripisyo ng magkakasama. Habang nanunood si Noah sa N B A Junior Clinic, sinabi nito na tungkol ito sa kung gaano kayo mag-practice, kung paano kayo makipag-ugnay sa teammates at suportahan ang isa't isa hanggang sa lahat ay maging magaling. At yan ang mga aksyon balita sa larangan ng sports. Ako si Mario Pansoy. Balik sa inyo, Henry at Vanessa.